Isang gabi, dumating ang isang lalaki kasama ang kanyang pamilya sa restaurant ng kanyang kaibigan. Agad na nagsabi ang may-ari, "Pasensya na, sarado kami ngayon." Ngumiti ang lalaki at sumagot, "Silipin mo muna kung sino ang dumating." Nang makita niya ang kaibigan pala niya, napangiti ito. "Pare, para sa'yo, hindi kailanman sarado ang pintuan ng lugar na ito. Libre lahat ngayong gabi." Habang nakatayo sa likod ng counter, bulong ng kanyang asawa ng may inis, "Narito na naman sila, David. Lahat ibibigay mo na lang. Mababangkarote tayo niyan." Ngunit sagot ni David, "Mahal, bukas magsasara na rin ang lugar na ito. Hayaan mo na, pakainin ko man lang ang mga kaibigan ko sa huling pagkakataon." Malamig ang pagpayag ng asawa at si David mismo ang nag-asikaso. Masaya ang kanyang kaibigan. "Ihanda mo ang pinakamahal na pagkain. Magdiwang tayo ngayong gabi." Masakit sa puso ni David, ngunit inihain niya ang pagkain. Kumain, nagtawanan, at nag-enjoy sila. Ngunit sa tabi, patuloy ang hinanakit ng asawa. "Isang araw, mauubos tayo sa kabaitan mong iyan." Nang matapos silang kumain, ngumiti ang kaibigan at sumigaw, "Salamat, David, tunay kang kaibigan." Ngunit umalis sila nang walang iniwang bayad. Nagpunta ang asawa sa mesa, galit. Limang daang dolyar na halaga ng pagkain ang nawala sa isang iglap. "Sa ngalan ng pagkakaibigan, isa kang hangal, David. Niloloko ka lang nila." Lugmok ang puso ni David. Ngunit nang buhatin ng asawa ang isang plato, natigilan ito. Sa ilalim, may nakatagong makapal na bungkos ng pera. Binuhat niya ang ikalawa, mayroon din. Ikatlo, mayroon pa rin. Napatakbo sila palabas at sumigaw, "Pare, ano ito? At bakit ganito kalaki ang halaga?" Ngumiti ang kaibigan kasama ng kanyang pamilya. "Nandito kami para sa'yo. Hindi ka namin hahayaan ni ang restaurant mo na tuluyang bumagsak." Iyan ang tunay na pagkakaibigan. Ang totoong pagkakaibigan ay hindi lang sa panahon ng kasayahan, kundi higit sa lahat sa oras ng kahirapan. Ang tunay na kaibigan ay kaloob ng Diyos upang tayo'y hindi mag-isa sa ating pakikibaka. May kaibigan na higit pa sa isang kapatid. Kawikaan chapter labing walo, verse dalawampu't apat. Minsan iniisip natin na ang kabaitan ay kahinaan, pero sa mata ng Diyos, ito ang tunay na lakas. Hindi nasusukat ang pagkakaibigan sa halagang naibabayad kundi sa sakripisyong handang ialay. Tulad ng ginawa ng kaibigan ni David, ang tunay na kaibigan ay hindi ka iiwan sa oras ng pagkalugi at pagsubok, bagkus tutulungan kang bumangon muli. Ang totoong pagkakaibigan ay hindi lang sa panahon ng kasayahan. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. Maraming salamat sa panonood, naway naging aral ang kwentong ito. Hanggang sa susunod na video, ito po si Roger na nagsasabing, walang talo sa taong mabuti ang puso. Hanggang sa muli, to God be the glory.